Hi mga B, ako ni si Yang Yang, si Misha Ton. Lo, Bisaya na, Bisaya na for a vlog. Kid. Hi kay Saya. So, ayan. Pasikat eh, pasikat. Hi, Izzy!
Yung oras
Hi, Tan!
Hello! Ba't mo kagnaw?
So, duwa na sila mga best. So, let's prank for today. Ano ipaprank mo eh?
Ay, ay.
Pwede nyo ko i-add ng ano mga be. Add nyo ko sa Roblox. I-add mo ko. Nyo ko. I-add ko mga best. So, mo na. Lami. Lo. So, karon mga bi, magtitiktok tayo mga bi. May laki na na ako kaso ay hindi ko pa
Ang blora rin mong ibilin.
Malamang te.
Parang puti pang ana.
O, pa na ako gi-upload upload sa kuante. Pa na ako gi TikTok sa
Ato bang dias imong project?
Filter lang yun. So, yun. Bye-bye.
Ay, kay ko anon tanaw maestra, gunting-gunting lang.
Watch our next vlog. Bye-bye.